Mayang alam mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, bisaya. Kipaimbisigahan na ni Interior Secretary John Vic Rimulia, ang mga lokal nga opisyal sa Cebu nga gipasang-an nga pa Europe atol sa pagmanalasa sa bagyong Tino. Kipangayo na sa Department of the Interior and Local Government ang listahan sa maong mga opisyal ug ang ilang travel authorities gikan sa Cebu LGU. Apil sa gipasang ang mga mayor sa Liloan ug Compostela nga maoy mga lugar nga daghan ang nangamatay tungod sa bagyo. Sumala kang Cebu Assistant Administrator Senator Aldwin M. Pases, na dayo ng biyahe sa mga opisyal pa London, United Kingdom. Samtang ang mayor sa Borbon, maoy nag-cancel sa iyang biyahe. Base sa gipermahang travel authorities ni Governor Pam Barikwatro, gitakda ang biyahe sa PET sa Oktubre 30 hangto Nobyembre 8. Nagpagawasab ang DILG Foreign Travel Ban sa tanang lokal na opisyal kani atong Nobyembre 8. Diin giparevoke ang tanang naaprubahang permits. Kipasabot-sab sa malakanyang nga hatagan o higayon ang mga nakabiyahing opisyal aron makatubag sa maong issue. Kinas na mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa uban pa mga balita o update. Ang pingtang